Dabarkads Tash, ginulat at pinahanga ang mga manunood at mga netizens. Campus na maswerteng masusugod ng mga Dabarkads, dito pala. Mga estudyante dito, excited ng masugod ng Eat Bulaga. Mga Dabarkads, naghahanda na sa Sugod Campus para sa Sabado February eight, pero may isang Dabarkads daw na hindi makakasama. Sino kaya ito? Ngayong Biyernes nga February seven, ay gaya ng inaasahan, ay hindi live ang Eat Bulaga, para mapaghandaan nila ang Sugod Campus kinabukasan Sabado. Gaya nga ng matatandaang nangyari noon sa Sugod Bahay Christmas Party ng Eat Bulaga sa Barangay, na kung saan ay hindi rin live ang Eat Bulaga noong October eighteen, twenty twenty-four, pero live naman sila kinabukasan October nineteen, na kung saan ay kumpleto nga ang mga Dabarkads na sumugod sa barangay. Na napag-usapan na rin natin. At makikita din naman noon, ang pasilip ng mga Dabarkads sa barangay, at ang paghahanda nila para sa masusugod nilang barangay sa Christmas party nila, noong nakaraang taon twenty twenty-four. Na napag-usapan na rin natin. Na ngayong Biyernes nga February seven, ay pinasilip din naman ng Eat Bulaga ang mga paghahanda nila dito, na kung saan ay makikita nga ang dami ng mga estudyanteng masaya sa pagbisita ng Eat Bulaga sa kanilang campus. Pero pasilip pa nga lang yan, sa mga pwedeng mangyari sa Sabado February eight. Dahil pasabog na naman nga ang mga mangyayari dito, nakaabang-abang na nga ngayon pa lang. Ilan nga lang sa mga dapat abangan sa Eat Bulaga sa Sugod Campus, ay bukod nga sa pagsugod ng mga Dabarkads sa mga estudyante dito, ay magbibigay din nga ang Eat Bulaga ng mga regalo at mga papremyo dito. At mapapanood din nga dito, ang ilan sa mga segments ng Eat Bulaga, sa pagsugod nilang ito. Isa na nga dyan, ay ang Gimme five, laro ng mga estudyanteng henyo, na nabanggit na nga ni Dabarkads Ryan ngayong Biyernes sa barangay. Nauna na rin namang nabanggit ni Ellen at ni Bossing noong Huwebes February six, na sa campus din nga daw na masusugod nila, ang mga maglalaro sa segment na Gimme five. Na kung saan, ay dapat naman abangan ang iba pang mga segments na gagawin nila dito. Na syempre, ay kasama pa rin ng mga Dabarkads sa pagsugod na ito, ang mga sponsors nila.
Pero saan nga bang campus sila susugod? Ayon sa isang comment na ito, ay sa Laguna State Polytechnic University nga susugod ang mga Dabarkads, na kung saan ay sila naman ang mabibigyan ng mga regalo, at uulanin ng swerte. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Na ngayon pa nga lang, ay talaga namang makikita na kung gaano kasaya ang unang campus na masusugod ng Eat Bulaga at mga Dabarkads. Pero sino nga ba ang isang Dabarkads na hindi daw makakasama sa Sugod Campus? Yan nga daw ay si Tito Sen, na mababasa nga sa mga comments. Dahil kung matatandaan, na kung babalikan ang Sugod Bahay noong January twenty-five, matapos i-anunsyo ni Bossing ang Sugod Campus, ay may sinabi nga si Tito Sen dito, na hindi daw siya makakasama dahil bawal na daw, dahil sa matatandaang pagtakbo muli ni Tito Sen sa eleksyon. Dagdag pa nga dito ni Tito Sen, na naiiyak nga daw siya dahil hindi siya makakasama. Pero sisilip naman daw siya sa mga Dabarkads. Kaya naman ay mababasa ang mga comments ng pagsuporta ng mga netizens kay Tito Sen. Na matatandaang, ayon sa lucky winner noong February six sa Sugod Bahay, ay number one at number two naman daw si Tito Sen sa listahan nila, na kung saan ay makikita pa nga ang masayang naging reaksyon dito ni Tito Sen. Dagdag pa nga ni Tito Sen dito, na kahit daw pang labindalawa siya sa listahan nila ay okay lang daw. Samantala, muli namang hinangaan ng mga netizens si Dabarkads Tash, matapos itong kumanta at mag-rap sa Eat Bulaga, sa segment na The Clones, na kung saan ay sirena nga ang kinanta at nirap dito ni Tash.
Na kung saan ay makikita pa nga ang nakakatawang naging reaksyon dito ni Tash, pagkatapos niyang mag-rap. Na talaga namang kinaaliwan at hinangaan ng mga netizens, ang ginawang ito ni Tash. Na mga mababasa pa nga ang mga naging reaksyon dito ng mga netizens, sa YouTube livestream ng Eat Bulaga. Narito ang ilan sa kanila. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo, patungkol sa mga napag-usapan natin, sa video na ito?